Shout out ko lang tong pusa ko guys na si Moning. 13 days na pala siya ngayon. So ayan, medyo malaki na ang anak niya.
哎呦我的妈！
Shout out nga pala sa may mga alagang muning dyan.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
At mahilig sa muning. Ayan na, breastfeeding na naman sila. Ang gaganda pa rin ng mga anak ni Muning.
Gunggong!
Buti pa yung pusa nanganganak. Pero yung tao,
Hoy! Mga bunganga nyo!
mahirap manganak. Shout out nga pala sa mga nakunan dyan.
哎呦我的妈！
Basta hindi lang baob. Huwag mawala ng pag-asa. Dahil ang pusang ito, anak ng anak. Buti pa yung pusa. Buhay na buhay yung matres. Hindi katulad ng tao. Ginawa mo na ang lahat. Pero wala pa din.
Savage!
Gago!
Grabe talaga ang pusa na to. Napakaganda ang kanilang mga anak. At may lahi pa to guys ha. Thank you for watching. Ito lang ating video.